Hello mga tropa! Ituloy na natin ang paggala sa loob ng Taipei Zoo. Dito ay makikita natin ang isa sa mga kapamilya ng mga usa. Ito ay ang bongo. Siyempre, kung may bongo, meron yung tinatawag na bongga. Dinaanan namin ang mga lugar ng mga chimpanzee. Marami pala silang klase. Mababasa mo ito sa mga resting shed o sa mga pahingahan along the area. Ang galing! Nakita namin ang mga chimpanzee na nakatambay. Kumpul-kumpul pala sila. Pero nakakatuwa lang dahil iba-iba rin yung ginagawa nila. Merong mga nakatambay na hindi gumagalaw, para bang nag-aantay lang o nalulungkot. Meron din naman mga nag-uusap. Nakakatuwa, parang mga marites lang. Balik tayo sa pamilya ng mga usa, ang mga Belsa Onyx. Nakakatuwa kasi ngayon lang ako nakakita ng ganitong hayop. Siyempre, di namin palalagpasin na makakita ng mga giraffe. Sa sobrang taas nila, kitang-kita mo yung ulo nila dito. Pwede kaya silang lapitan? Tara, ikutan natin. Sa pag-ikot namin ay nadaanan namin ang mga rhino ng malapitan. Ang laki talaga nila. Tapos nadaanan din namin yung mga lion. Ito yung mga lion na napapanood natin sa mga movies. Ang galing! Nadaanan din namin ang isang hippopotamus na nakalubog ang katawan sa tubig. Maraming mga tao ang tumitingin dahil nandito siya kasama ang mga isda. Nakakatuwa lang kasi maraming mga totoong isda na iba't ibang lahi na makikita rin dito. I think pinagsasama sila para maging natural habitat ang impression at pakiramdam ng mga hayop. Ang galing nakaisip nito. Ang susunod naming nakita ng malapitan ay ang mga zebra. Nakakatuwa lang at nakaka-amaze dahil iba pa rin talaga kapag nakita mo sila sa personal. Sa wakas, nakalapit din kami sa mga zebra. Ganito pala sila pakainin.
Ang sunod na pinuntahan namin ay mga camel. Nakakatuwa lang dahil parang nagpapapicture sila dito. Nakaposing pa. Nakalapit din kami sa mga orangutan. Tapos, nakita rin namin ang mga leopard. Mga wild animal sila kaya malayo sila sa mga namamasyal o nanonood. Siyempre, hindi namin palalagpasin na makita ang mga elepante. Medyo malayo lang sila sa location namin. Kaya pupuntahan namin sila ng malapitan. Nakakapagod talagang gumala sa loob. Palabas na sana kami, pero para bang may kulang. Kaya nung makita ko ang kinaroroonan ng mga ibon o aviary, syempre hindi ko pinalagpas ito. Pinuntahan pa rin namin ito. Napakalaki at napakaluwag ng loob ng aviary. Nakakatuwa lang dahil very natural yung surroundings dito. Hindi siya puro kulungan o hawla. At sa ibaba naman, nandito ang mga aquarium. Nakatipid na sa space, nakasulit pa yung mga pupunta dito. Amazing! Bukod sa mga puno at halaman, ay meron ding falls sa loob ng aviary. Nakaka-amaze at nakakatuwa. Nakaka-relax din ang ambience dito. Hanggang dito na lang ang vlog ko sa Taipei Zoo mga tropa. Don't forget to follow and subscribe. Maraming salamat. Hanggang sa muli!